Aga ko nagising kanina dahil namalengke po kami. Ay! Kamaingay! Yan, magbubudo kami.
Mano? Adi.
Kita man lini.
Ano ito?
one twenty yung kilo nito. Dito naman nakuha ko lang to ng one ninety. Dito, one hundred yung kilo. Yung bangos, mahal. Noon nakukuha ko lang to minsan ng one twenty-five o one fifty, mga one forty. Ngayon one seventy yung kilo. Ang taas. Yung tahong one hundred. Ayun, bumili ako ng plastic na yan. Dahil ilalagay ko na dito. Ito masarap po sa paksiw eh. Yan, iihawin namin ito mamaya. Magbudol fight kami mamaya. Huhugasan ko ulit. Yan. Time to balot. Yan, hugasan ko na, napatulo ko na. Donation. <laughs> Yan, nabalot na. Ayun, natapos na rin ako magbalot. Ito naman yung mga maliliit na isda.
Ayan, nailagay ko na rin. Nilagyan ko nito para hindi dumikit sa mga ganito. Ito may pansisig pa ako dito. Gawin ko tong sisig. So, ito yung ginagawa ko. Pag bumibili ako, hinuhugasan ko na yan. Malilinis na yan. Sa isang balot, isang lutuan yan. Katulad to, ito may atay. Imimix ko to sa batikolon. Batikolon to eh. So, yun yung karne din. Yun din ginagawa ko, nililinisan ko na din. Hinuhugasan ko na yan. Ayan, nailagay ko na dito. Nilagay ko din dito para hindi dumikit. Ah, uh, dito sa ilalim, puno na eh.